Huli guys. Hi guys, welcome back to my channel. Punta naman natin guys ang trap kong ginawa kahapon. Tingnan natin kung may huli na. Kung bago ka pa lang pala guys sa aking channel, huwag mo na lang kalimutan mag-like at mag-subscribe at pakiclick na rin sa notification bell para updated ka sa mga bago kong video. Tara guys, tingnan na natin ang mga trap ko. Puntahan naman natin guys. Wala. Wala. Huli guys. Ito nyo guys. Bayawak oh. Malaki oh. Kabila. Walang huli. Hmm. Bago lang guys oh. Lalaking bayawak na huli ko. Hmm. Kita nyo agi niya guys oh. Hmm, ito na guys ang huli ko guys oh. Malaking buhaya o bayawak. Hmm, buhaya man akon man. Hmm. Ito lang dala ko guys oh, tirador. Punta naman natin ang ibang trap ko. Baka may huli naman. <clears throat> Mag-isa lang ako eh. Wala akong kasama. Hmm, walang huli. Sa kabila naman. Wala.
Oops, perti kasiut. Ano guys oh. Puro na mga nipa oh. Munang gana panghimo atop sa balay. Kaya perti kasiut. Ara guys oh. Wala. Tingnan naman natin. Kabila. Daga. <laughs> Nahuli. Uy, ito guys oh. Hmm, kita nyo? Alimangong nahuli. Ang laki oh. Sus. Uy. Dagdag pa sa lutak cellphone ko. Kita nyo guys. Alimango. Kita nyo guys oh. Siod katikling nakakuha alimango. Di pong nikabalo maghigot. Kulang isa katiil. Di nang isa yan ni katiil man. Oh, kita nyo guys oh. One hands. Ah, delikado guys. Nangagat oh. Wait lang guys, tali ko lang. Hmm, ito na sila guys oh. Puro lang pang trap ng isang tikling. Nakuha ha. Bayawak kag alimango. Hmm? Ang laki ng alimango guys, kat bayawak oh. Ah, uwi na tayo. Siot ba? Kano guys, perte ka siod. Okay. Hmm, ano sila guys oh. Hmm, kita nyo guys oh. Bayawak. Alimango. Kapon guys, tikling ang nahuli ko. Oh guys oh. Mga ang haba niya mga one, two, three, mga five feet. Hmm?
Guys, muna galing nakuha ko gapon guys oh. Kanya guys oh.